Gulay ta mga lodi kay
Ang puti-puti ba?
kung gusto ka moabot og one hundred years old, kaon ka gulay.
Yes. Gulay na malakas, mo na yung kinabuhi sa kada kabukid.
Hmm. Kinabuhi na puno sa pagsulay.
Wala sa ka.
Mo ni mo ning kinabuhi mga lodi. Basta naa ka sa
Unsay naa kaunon, dili magarte-arte.
hmm, di ta magarte-arte mga lodi. Unsay
Patay makuha ng arte-arte.
kung unsay kung na, unsay naa sa lamisa nga kaonon, kaon ta.
Unsay naa anon.
Kay karong panahon na wa man ta kabalo nga
Isis kay ang panahon na. Gipit.
kini atong kinabuhi hinur-, hinuraman lang ni mga lodi.
Niraman sa ubang tao.
Kung unsa ang atong kaon, kaon ta.
Dili na nga dagan pangita nga di ko ana kay masuka ko.
Hmm. So kali ka bro.
Masuka ko mo isla bro, mukhaon bro.
Dunggan nga bro. Ah, tapos ng maligayang araw mo bro.
Hmm. Unsay naa bro, mukhaon ra bro no. Kay di nagapili bro.
Oh.
Diba bro?
Oh, yun. Pili ka, di ka magpili-pili.
Ano bro, mukhaon ko mamili.
Kung unsay mga kuan diri mga lodi, kaon.
Unsay naa na kaon yun. Basta buhi.
Dili ta magkanang magdayet-dayet.
Dili talagang arte-arte.
Kaon ta. Kay lisod makuan ta, ma-brother. Lisod ma-brother. Mo na gulay ta gulay. Mintras napay gulay. Kaning gulaya mga lodi, isa ka punuan lang ni pero daghan ba. Sa gulang balik piniritong isda niya mga lodi. Para lami kayo. Lami kayo ang pagkaon na ni mga lodi. Kung taga probinsya ka mga lodi, kani. Kung adobo-adobong kuan batong. Batong, sitaw, pataw, patani. Kani siya batong siya batong. Kung sa Tagalog sa batong ani burag beans, ah beans. Takabalo mga lodi unsay kanani. Daghan jud kay makuha nimo ani mga lodi. Yung mga gulayan ni. Hey! Hello! Good evening. Thank you for watching.